Hello mga bay. Tatanggalan na natin ngayon ng tali itong ginap natin na durian. Kasi sumisikip na dito mga bay oh. Humihigpit na yung silupin na tinali natin. Kaya kailangan na natin tanggalin para makabuylo na siya mga bay. At sakto na dalawang buwan naman na to. Kaya tatanggalin na natin. Natanggalan na din natin mga bay. At yan talagang sumikip yung dito oh. Ayan mga bay. Humigpit yung silupin na tinali natin. Kasi kapag hindi tinanggal kaagad mga bay, pwede siyang mabali or maputol. Kasi dito hindi siya lumalaki, dito lumalaki mga bay. Kaya pag masagi konti, pwedeng mabali kaagad. Kaya yun, tinanggalan na natin ngayon. Tingnan natin mga bay na kung gaano nakabilis lumaki to.